Oh, ang kaluluwa ay immortal. The soul is not immortal. Dahil ang immortal lang, mga kapatid, ay walang iba kundi ang ating pong Panginoong Diyos. At sa oras na ito ay ating pong sasagutin yung one year na tanong ng ating pong kaibigan dito sa YouTube. Ano ang iniisip ng mga namatay na tao? Ito po. So, dito sasagutin natin yung tanong ni Naoiko AT38. So, one year ago na. Ay, hindi ko kasi masyadong tinitignan itong video na ito at naglaylo nga tayo sa pagbibideo. Pero ganoon pa man, eh, sasagutin na natin ngayon at maaaring ito rin ang katanungan ng maraming mga tao ngayon. At maaaring ito rin yung mga foundation ng mga talata. So unang ginamit niya dyan, so Mateo 1:28. So sinearch ko, Mateo 10:28 yan. Pagkatapos, yung Revelation o Pahayag chapter 6, 9 to 10, at saka Mateo 17 verse 3, at saka Unang Pedro chapter 3 verse 23, and etc. Nilagay niya dyan. Eh, dadagdag na rin natin yung Lucas chapter 16, 19 to 31, yung tungkol po sa mayaman, sa bosom ni Abraham. So, lahat ng yan ating pag-aaralan. So, ito yung tanong niya. Ang SDA man-made religion, sabi niya, mali ang itinuturo, ang patay tumutukoy sa katawan, hindi sa kaluluwa. Ayan. So man-made religion daw ang SDA. So opinion niya yun. So walang katotohanan yun dahil dito titignan natin na biblical yung turo ng Seventh-day Adventist. At dito sa kanya pong sinasabi, tinatayuan niya o tinitindigan niya na yung kaluluwa ay immortal. Dahil ang katawan lang daw po ang patay. Yung patay ay tumutukoy lang sa katawan, hindi sa kaluluwa. So ibig sabihin, itong kaibigan na natin na si Noiko ay naniniwala siya na ang kaluluwa kailanman ay hindi mamamatay. So wala na paligoy-ligoy pa. Ating sasagutin na yan sa banal na kasulatan. Ayan. Sa Biblia natin malalaman ang kasagutan. So totoo ba na ang kaluluwa ay hindi mamamatay? At ang patay lamang ay tumutukoy sa katawan? So basahin natin ng Biblia. Ang sabi po sa Ezekiel chapter 18 verse 4, oh, "Behold, all souls are mine," sabi ng Panginoong Diyos. "The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sins shall die." Yan, 18 verse 4 ng Ezekiel. Napakalinaw, mga kapatid, no? Ang kaluluwa na nagkasala ay mamamatay. Yan ang sabi sa Tagalog eh. The soul who sins shall die. Yan, 18 verse 4 ng Ezekiel. So ibig sabihin, yung sinasabi niya na doon sa sinabi niya sa taas na ang kaluluwa ay hindi mamamatay, ang patay lang ay tumutukoy sa katawan, ay maling pagkaunawa at hindi sinusuportahan ng Biblia. Dahil sa Biblia, mga kapatid, ay binabanggit na ang kaluluwa mismo ay mamamatay. Ang sabi dito sa 18 verse 4, nagkasala. Eh, ilan ba nagkasala sa atin? Di ba? Lahat tayo nagkasala. Sabi sa Romans chapter 3 verse 23, no? Lahat ay nagkasala. So lahat ng kaluluwa, tayo mismo ay mamamatay. Ang sabi po diyan.
Tignan natin, yung talatang binanggit niya, yung ginamit niya unang-una ay yung Mateo 10 verse 28. So dito lang muna tayo nakafocus sa video na ito sa 10:28 ng Mateo na ikinakampi niya sa kanyang sarili, sinusuporta niya sa kanyang sarili na yung kaluluwa ay immortal at yung katawan lang ay yun lang yung mamamatay. So sabi dito sa 10:28, do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. Oo nga naman, ano? Ang mapamatay lang daw pala yung body, pero hindi mapapatay yung soul. Rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. So dito <laughs> mga kapatid, yung talata pa lang na ginamit niya sa 10:28, kontra na agad sa kanya, laban na agad sa kanya. Bakit? Siyempre una parang okay lang yung unang sentence. Parang pabor sa kanya. Huwag ka matakot sa pumapatay ng katawan, pero hindi nakakapatay ng kaluluwa. O, para bagang yung katawan lang yung mamamatay. Pero ang sabi dito, may sumunod na sentence dun mismo sa verse eh. Matakot ka doon sa kayang pumatay ng kaluluwa at ng katawan sa impyerno. Kaya ibig sabihin, hindi immortal yung kaluluwa, kundi mortal. Pwedeng mamatay sa hell. At sino lang ang kayang gumawa noon na kayang patayin yung soul at yung body? Walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. So mali po agad yung sinasabi niya na yung katawan lang yung mamamatay at hindi yung kaluluwa. Kasi mismong binanggit niya sa 28 ay nandun na mga kapatid agad yung kasagutan. Kumbaga sa chess eh, checkmate na agad. Nandun na agad sa talata yung kasagutan na yung soul at yung body kapwa mamamatay sa impyerno. Siyempre, tayo mga tao, hindi natin kayang patayin yung kaluluwa, di ba? Tayo mismo, hindi natin kayang patayin yun. Sabi dito, ang kaya lang patayin ng tao, yung body lang. Yun ang ibig sabihin ng talata na yan at hindi yung kaluluwa at katawan. Ang kaya lang gumawa nun ay ang ating Panginoong Diyos. So ano bang ibig sabihin noong kaluluwa? Pag sinabing kaluluwa, anong ibig sabihin nun? Dadaanan natin yan. So sabi doon, kill the body but not the soul. Di ba? People can take your life, body, but they cannot take away your eternal destiny. Totoo naman yun. The soul here is not a separate conscious spirit. It refers to the entire person's eternal life or individual identity. Ibig sabihin, buong pagkatao to mga kapatid. Hindi po hiwalay ang kaluluwa sa katawan. Hindi yan yung pinapauso sa TV na yung kapag namatay yung tao ay may lalabas na parang Casper na yun yung kaluluwa. Hindi po yun. Hindi po yan separate na ibang, ikaw yun. Ano ba, napanood ko sa TV, sa mga pelikula. Nakakalito yung mga pelikula eh. Oo, nakakalito kasi Kapag wala kang alam sa Bible, maniniwala ka eh. Nasagasaan siya, tapos nakita niya yung katawan niya nakahiga doon. So siya yung kaluluwa. Walang ganun, mga kapatid, sa Bible. Pag sinabing kaluluwa, whole being yon. At meron tayong mga babanggitin ng mga expert pagdating dyan. Isa na rito, ang Ancient Hebrew Research Center. So yung Hebrew word na definition ng soul, these resources, sabi dito, this resource clarifies that in the Hebrew thought, the soul is the unity of body, organs, and breath, the whole person. It challenges the translation of nefesh, a soul, in the Greek sense, advocating for understanding it is as the complete self. Pag sinabing soul, mga kapatid, sa ancient Hebrew, no? Yung pong thinking ng mga Hebrew, na sinaunang mga tao, yung pagkagamit nila ng word na nefesh or yung soul, ang ibig sabihin, complete self ang ibig sabihin nun, no? Being. Kaya nga sabi doon sa Genesis, di ba? Ano? Buhay na kaluluwa. Pinagsama yung hininga ng buhay at yung alabok, yung body. Kaya naging buhay na kaluluwa ang tao. No? Hindi sinabi doon na nagkaroon ng kaluluwa, kundi naging buhay na kaluluwa. So, ibig sabihin, tayo mismo, tayo yung kaluluwa. Meron tayong pag-iisip, humihinga tayo, meron tayong katawan. Yun ang Hebrew thought, mga kapatid. Tayo mismo yun. No? May pag-iisip, merong emosyon, tayo may katawan, tayo yung soul. Ayan. At sabi pa dito ni Paul Lessman sa The Biblical Concept of the Soul according to Nefesh Psych, 1944 pa, Lessman explores the biblical usage of Nefesh, emphasizing that it denotes the living person as a whole, not a detachable soul. Ayan, hindi detachable soul yung soul na binabanggit, kundi whole person o living person. He notes that in Genesis 2:7, man becomes a living soul, nefesh haya, highlighting the unity of body and life force. Yan, mga kapatid ko, no? Napakalinaw dito according to Paul Lessman. So, Bible, isa sa mga Bible scholar, 1944 pa. So, authoritative ito pagdating dyan. Pag sinabing soul, living person. Yan. So, sabi pa dito, mga kapatid, yung nakikita natin sa kabaong, yun ay katawan na lamang, no? Yung kaluluwa, tayo mismo. Ngayon, tayo, kaluluwa tayo, living person, di ba? Living soul na binabanggit. Naglalaho tayo. No? Yung hininga ng buhay, sabi sa Ecclesiastes, ay bumabalik sa Panginoong Diyos. At ang bumabalik sa alabok ay yung po katawan, yung body. Ayan, yun po yung tatandaan po natin, no? O, sabi pa dito, mga kapatid, Soul means whole person. Ayan, atin pong banggitin yung Genesis 2:7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and a man became a living soul. Ayan, ano? Sabi po dito, noong ginawa ng Diyos ang tao, pinormahan niya yung alabok. No? Yung katawan natin ay galing sa alabok. At hiningahan niya ng hininga ng buhay yung ating mga ilong, at ang tao ay naging living soul. Yan, buhay na kaluluwa ang sabi diyan, naging buhay na kaluluwa, mga kaibigan. Hindi tayo yung nagkaroon ng kaluluwa. Pag sinabing nagkaroon ng kaluluwa, may kaluluwa ka. Hindi. Ang sabi sa Biblia, naging buhay na kaluluwa, became a living soul. Magkaiba po yun, no? Pag sinabing nagkaroon ka ng relo, nagkaroon ka lang ng relo. Hiwalay sa'yo, di ba? Pero pag sinabing nag-become, naging relo ka, ikaw mismo yung relo. Wala kang relo, kundi ikaw mismo yung relo. Ang sabi ng Biblia, hindi tayo nagkaroon ng kaluluwa. Ang sabi dito, tayo ay naging kaluluwang buhay. Tayo ay became a living soul, ang sabi po dyan, no? Ibig sabihin, hindi hiwalay sa atin yung kaluluwa, kundi tayo mismo yung kaluluwa. Combination, sa madaling sabi, ang kaluluwa, tayo mismo, ay combination ng katawan, ng body o ng alabok sa hininga ng buhay. Ayan, napakadaling isipin, no? Kaya ating babalikan sa 18 verse 4 ng Ezekiel. So, doon sa nag-comment, no, salamat sa nag-comment, nag-question. <laughs> Hindi pala question yun, statement niya na yung body lang daw yung mamamatay at hindi yung kaluluwa. Basahin po muli natin. 18 verse 4, English Standard Version. Behold, all souls, nefesh, are mine. The soul who sins shall die. Napakalinaw po niyan. At pag sinabing soul, sa Hebrew thought, sa banal na kasulatan, living person, buong pagkatao, tayo mismo yun. Pag sinabi buong pagkatao, may pag-iisip, may emosyon. Yung body po na nasa kabaong, hindi po yan soul. Yan po ay body lang. Dahil wala siyang pag-iisip, wala na siyang emosyon. Body na lang yun, alabok ng lupa na lang yun. Magiging living soul lang siya ulit sa pagdating ni Jesus, pag hiningahan ng hininga ng buhay ang kanyang ilong. Yun po yung mangyayari. So, destroy both soul and body in hell. Sabi dun sa 10:28 ng Mateo na nagpapatunay na mamamatay ang kaluluwa kasama ng katawan. Ngayon, nilinaw na sa pamamagitan ng Panginoong Diyos. Sa mga hindi nanampalataya sa Panginoong Diyos, tayo mismo, buong pagkatao natin ay mapapahamak sa dagat-dagatang apoy. God has a power over eternal life and death. Ang sabi diyan, pag sinabing destroy sa Bible, complete and final annihilation, not eternal conscious torment. No, magkaiba yan. Marami mga naniniwala ngayon na nagpapahayag ng mga relihiyon na eternal conscious torment daw. Hindi destroy yun pagka ganun. Torture yun. Walang ganun sa Biblia at hindi ganun ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang sabi ng Biblia, Destroy, masisira, mamamatay ang mga taong hindi nanampalataya sa Panginoong Diyos. Dahil ang meron ng buhay na walang hanggan, yung mananampalataya. The word hell, translated from Gehenna, a place symbolizing complete destruction and not ongoing torture. Dahil wala namang buhay na walang hanggan yung mga hindi nanampalataya, hindi po eternal torment para sa kanila. Kundi sila ay masusunog sa dagat-dagatang apoy at magiging abo. Yan po, totally destroy kasama sa Satanas. Yan. Hindi po eternal conscious torment. Hindi po ganun ang Panginoong Diyos. Kundi ang pagparusa ng Panginoon, total destroy. The soul and the body. <laughs> Yan. Idiniin na mismo doon sa Mateo 10:28. Kaya po doon sa gumamit ng Mateo 10:28, wag lang po yung first sentence ang babasahin nyo. Basahin nyo na buo yung verse kasi nandoon na mamamatay pati yung kaluluwa at yung body sa hell. Hindi lamang po yung katawan, ano? Oh, kasi matatrap ka niyan. Ikaw na yung gumamit ng talata, nandun din pala yung pangontra sa'yo. <laughs> Nandun din yung sagot sa tanong mo. Sabi pa rito sa 6:23, para bigyan diin, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Sin leads to death, not ongoing suffering. Yan ha. Only the saved receive eternal life. The wicked do not live forever in torment. Napakaliwanag niyan. Inulit na natin, mga kaibigan at mga kapatid, no? Ang may buhay na walang hanggan lang ang mananampalataya at hindi po ang mga makasalanan. Kaya totally destroy. Kaya no wonder, ang sabi sa Malachi chapter 4 verses 1 to 3, all the arrogant and every evildoer will be stubble, and the day that is coming will set them on fire. Not a root or a branch will be left to them. You will be trampled on the wicked, they will be ashes under the soles of your feet. Ang sabi po dito, magiging abo yung mga hindi sumampalataya sa Panginoong Diyos. Napakalinaw na sinasabi ng Biblia, no? Napakalinaw. At ito'y hindi mapapasilbulian ng kahit na sino man. So napakalinaw niyan. Kaya sa mga kabataan na katulad ko, no, bilang huling mensahe sa atin, huwag tayo fear those who can hurt you physically or socially. Only God holds your eternal future. Live with Him at the center, not out of fear, but trust and hope. No? Trust and obey. Trust and have faith on Jesus Christ. So huwag tayong matakot sa mga taong kaya lang pumatay ng katawan, pero hindi ng buong pagkatao natin, hindi ng buong whole being natin, kundi sa Diyos na gumawa ng ating pong mga buhay. So sa susunod na ating pag-aaralan ay patuloy nating aaralin ang salita ng Panginoong Diyos. At susunod natin yung Revelation chapter 6, abangan nyo po yun. Napakaganda ng talata na yon, no? Aabangan po natin yan kasi sinabi rin doon sa tanong yun eh. So napakagandang sagutin yun at maisa-isa natin yung mga verse na yun. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Muli, ito po si kaibigan nyo, Nelven Alavanza. At kung kayo rin po ay mayroong katanungan regarding doon sa ating napag-aralan ngayon, comment nyo lamang po dyan sa comment section at sa tulong at biyaya ng Panginoon ay ating pong sasagutin ang lahat ng yan. God bless po sa inyo pong lahat.